Niswangan pa to, niswangan.
Ay, it's a break time.
Anong kayod mo?
Oo. Batchoy. Dito lang yan sa tindahan ni Ate Inday. Ayan, batchoy.
I-vlog mo yun.
Grabe yung <laughs> ngat-ngat sa buto. Walang katapusan ang ngat-ngat ng buto na yan. Ayan. Break time, mga tol, kaya
Batchoy.
Kain muna tayo. Sarap. Wow, grabe. <laughs> Tanggal yung ngipin niya. <laughs> Tanggal.
Paggabi, puta, uy.
Grabe ka makangat-ngat. Parang aso ka eh.
Doy, ang mga iba dyan, gabi sila gabili, kaya pambigay ako buto-buto na.
Ay. Ah,
Pag-ubos ng karton ko, bigay ko.
This is a batchoy. Ayan.
Kasi gabili kami naman bago eh.
Sarap, Kuya Ping, oh.
Sir na nga, grabe rin pa.
Dito lang yan sa tindahan ng Ate Inday. Yun.
Niswangan pa to, niswangan.
Ah.
Kamo ka.
Alright, sold.
Masyado.